Allen Iverson ng Pasig, siya ang pag-uusapan natin ngayon. Siya ay si Melvin Mighty Kid Katipunan. Siya ay nirefer ng kanyang kaibigan na si Iyo Sanchez at ayon nga kay Iyo ay matunog na rin ang pangalan ni Melvin sa Pasig. At hindi lang daw sa Pasig dahil batang dayo na din daw ito si Melvin nang nakikipaglaro sa one-on-one sa kahit saang lugar. Puro na rin panalo at bihira daw itong matalo. Ilang beses na din daw siyang nag-M V P sa iba't ibang mga lugar sa malalaking teams at hinuhugot na din daw to sa malalaking dayo. Maliit man, pero marami na daw itong napadapa sa tuwing ko-crossover si Melvin. At sa kasalukuyan nga ay varsity siya ng I C C T College. Kung naaalala niyo yung linya ko na laging ginagamit sa mga videos na kung kaya mong iwanan, iwanan mo, ay siguradong pasok na pasok to kay Melvin Mighty Kid Katipunan ng Pasig.
Kung kaya mo iwanan, talagang iwanan mo.
Sanay na sanay nga itong si Melvin sa mga dayo dahil ayon sa kanyang kaibigan na si Iyo ay talaga naglalaro ito ng one on one, two on two, three on three at malalaking pot money na umaabot ng mga daang libo. Pag sinabi ding Melvin Katipunan na maglalaro, asahan nyo daw na mapupuno ang court.
Kung crossover lang ang tingin niyong kayang gawin ni Melvin ay nagkakamali kayo dahil ayon sa kanyang kaibigan ay hindi daw normal ang shooting nitong si Melvin. Hindi daw ito dahil sa talent, kundi dahil sa sipag, dahil nagto two hundred made shots daw si Melvin araw-araw. Meron nga itong isang laro na interbarangay na nagpaulan daw talaga ng three points itong si Melvin. Ito, panoorin natin. At hindi pa natin napag-uusapan ng awards dyan dahil nakakamit na daw siya ng fifteen times Finals M V P, ten times Mythical five at four season M V P. Aba, grabe naman pala talaga yung performance nitong si Melvin. Kung height lang ang pagbabasihan natin, hindi natin nakakalain na ganun kalupit ang mga awards na nakuha niya. At kilala natin si Allen Iverson bilang scorer, kaya ang highest score naman na nagawa nitong si Melvin ay fifty-eight points. Batak na batak nga itong si Melvin sa mga dayo dahil kahit saang court ay papalagang kanya. Sa mga gusto sumubok na labanan itong si Melvin ng one on one, two on two, or three on three, message nyo lang sila sa Facebook dahil siguradong lalabanan kayo nito. At ngayon napanood na natin ang Allen Iverson ng Pasig. Ano sa tingin nyo? Kaya nyo ba bantayan ang malupit na crossover ni Melvin Mighty Kid Katipunan?
I can't lie, I've really been addicted to you. All of my attention I've been giving to you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. On my mind, I can't lie. On my mind, I can't lie. Pull you down till you dry. Pull you down till you dry. All the time, ease my mind. All the time, ease my mind. I know that you're dangerous, I'm addicted to you.